Pwede na pala tayo sa ano? Pinaka-Katipunan.
Kaya lang, mahirap sumakay ng
Ha? Ay, oo nga pala, sa Cubao na. Sa Cubao na tayo.
Hindi, madali lang daw. Sa atin sa
Hello?
Arriving at Legarda Station. Paparating na sa Legarda Station.
Kanang pinto magbubukas. Double check po natin mga personal na gamit. Huwag po natin hawakan mga pinto natin habang nagbubukas. Salamat po.
Next station, Pureza. Ang susunod na istasyon ay Pureza.
Sa mga minamahal naming pasahero, ilang paalaala para sa inyong ligtas at maginhawang paglalakbay habang nasa loob ng tren.
Kala ko Abra susunod eh.
Igalang po natin at paupuin ang mga nakatatanda, buntis at mga may kapansanang pasahero. Ugaliing humawak sa mga safety handrails at iwasang hawakan at sandalan ang mga pintuan ng tren. Ang courtesy area po ay para lamang sa mga buntis, senior citizen, mga pasahero may kapansanan at mga empleyado ng L R T A na naka-duty. Maraming salamat po sa pagtangkilik sa L R T A. Hangad po namin ang inyong maayos at maginhawang paglalakbay.
Parang na nga yung Dito nga ako eh, alam ko na sa babae. Dalawang magkapatong na, ay isang dalawang sa daan magkapatong tsaka may isang dalawang sa daan. Una yung nalaglag yun yung sa akin.
Tayo. Oo, bayad siya.
Nakalimutan niya, akala ko nasa ilalim ng nalaglag.
So, sa susunod na nagpunta, sisirain ko yung mga tiles dito. Sisirain ko yung tiles dito, babasahin ko.
Arriving at Pureza Station. Paparating na sa Pureza Station.
Kanang pinto magbubukas. Double check po natin mga personal na gamit. Huwag po natin kalimutan.
Ang susunod na stasyon ay V. Mapa.
Sa mga minamahal naming pasahero, ilang paalaala para sa inyong ligtas at maginhawang paglalakbay habang nasa loob ng tren. Iwasan gumawa ng ingay tulad ng malakas na pakikipag-usap at pagpapatugtog sa cellphones at iba pang electronic gadgets. Huwag po nating harangan ang pintuan para sa maayos at mabilis na pagbaba at pagsakay sa tren. Pumwesto lamang lamang tayo sa tayo sa gitna ng tren para makaiwas sa abala. Ingatan po natin ang ating ticket at mga gamit. Maraming salamat po sa pagtangkilik sa L R T. Hangad po namin ang inyong maayos at maginhawang paglalakbay.
Arriving at V. Mapa Station. Paparating na sa V. Mapa Station.
Kanang pinto magbubukas. Double check po natin mga personal na gamit. Huwag po natin kalimutan. Natin hawakan mga pinto natin habang nagbubukas. Salamat po.